Itatanong ko lang po kung ano ang ibig sabihin ng lambong, yung belo na tela o yung buhok. Hindi ko po kasi alam ang ibig sabihin noon.
Nung mabasa po ng pari yung belo sa Biblia o lambong, nagturo sila nung lambong na <clears throat> tela. Sa kaya po nga, iba-iba yung nakikita ko. May kulay itim, may kulay puti, may mahaba. Meron naman kasyang-kasya lang dun sa ulo. Kumbaga, parang yung nakasulong lang dun, di man lumalagpas, no?
Opo.
Eh, alam nyo, yan lambong, ano po yan eh, merong kahulugan ang Biblia tungkol sa lambong. Nasa 11:4 ng unang Korinto, ganito po sinasabi.
Ang bawat lalaking nananalangin o nanghuhula na may takip ang ulo ay niwawala ng puri ang kanyang ulo.
Pagka po pala ang lalaki na nanalangin sa Diyos, may takip ang ulo, winawala niya ng puri yung ulo niya. Parang mahalay. Mahalay sa Diyos niya yung lalaki na nanalangin nakalambong.
Lambong. Opo.
Na may takip. Eh, pero nakakakita ko, may mga tao, may mga takip ang ulo. Mga Bombay lang, may takip eh.
Meron po.
Turban.
Oh, yung turban ng mga Bombay.
Si kanta.
Pinakikita hindi nila alam itong nasa Biblia ito kasi kung nagbabasa sila ng Biblia, sabagay, hindi ka magtataka sa mga Bombay dahil <clears throat> iyang mga Bombay po, ano yan eh, mga Hindus ang karamihan dyan eh. At sa Hinduism po, ay talagang tinatakpan ng ulo ng mga lalaki.
Tinatakpan ng ulo.
May turban sila. Sa Biblia po, ang sabi ng Biblia,
Ang bawat lalaki.
ang bawat lalaking nananalangin, may takip ang ulo, niwawala niya ng puri yung ulo niya. Datapwat,
Datapwat ang bawat babaeng nananalangin o nanghuhula na walang lambong ang kanyang ulo, niwawala ng puri ang kanyang ulo.
ayun, pag ang babae naman ang nananalangin o nanghuhula na walang lambong ang ulo, sabi ni San Pablo, ay niwawala niya rin ng puri ang kanyang ulo. Ibig lang sabihin, pag lalaki ang mananalangin, dapat walang lambong, walang takip.
Opo.
Pag babae naman, dapat may takip ang ulo. No. Ngayon, mahirap pong maintindihan ito kung di natin kukumplituhin. Kaya ang nangyari sa pare, nung makakita ng ganun talata, nagpagawa ng lambong, ang babae naman naglalambong. Tingnan yung mga madre, di ba laging may lambong, madre, yung nakasakip dito sa ulo.
Yun. That's the way they understood it. Pero sa Biblia, hindi po ganun ang kahulugan. Kasi, dapat kung mananalangin ng babae, laging nakalambong, di ba?
Opo.
Eh, paano yun? Kung halimbawa, wala ka naman sa simbahan, mananalangin ka sa bahay mo. Maglalambong ka pa ba? Eh, hindi na sila naglalambong, mga Katoliko. Pati yung haligit suha, hindi naman naglalambong sa bahay. Di ba? Eh, pagkakain, mananalangin din. Kausap ko yung taga-haligit suhay. Eh, siyempre, ikaw, pag maglalambong ka, eh, kung kakain ka, nasa harap ka ng pagkain, hindi mahuhulog sa sabaw yung lambong mo. Eh, kasi akala nila, ang lambong ay tela. Sa Biblia po, hindi. Sa Biblia, ang pinakalambong ng babae, nasa 11:14.
Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya?
Pagka pala ang lalaki, mahaba ang buhok, mahala eh. Yan po ang sabi ng Biblia. Kaya sa amin po, pinagbabawal namin sa aming mga kapatid na lalaki, yung mahaba ang buhok, yung bang ala Beatles, no? Na mahaba ang buhok. Bawal po ng Biblia kasi yun eh. Minsan, natatandaan ko rin sa iglesia ni Manalo, <coughs> nagpagawa ng circular si Eraño Manalo, na nabasa ko sa pasugo nila eh, na pinagbabawalan yung mga lalaki na magpahaba ng buhok, dapat magpagupit daw, sabi ni Eraño, kapatid na. Pero hindi itinuloy yung nasa 15 para maganap ng buo. Di ba ang wika ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na pag ang lalaki mahaba ang buhok, mahalay ito sa kanya. Datapwat,
Datapwat kung ang babae ang may mahabang buhok ay isang kapurihan niya, sapagkat ang buhok sa kanya ibinigay na pinakalambong.
bakit? Ayun, ang pinakalambong pala o ang belo, yung mahabang buhok ng babae. Hindi po tela. Her hair is given her as a covering. Sabi sa Biblia. If a woman have long hair, it is a glory to her. For her hair is given her for a covering. Sa Kastila, ang pagkakasabi po ron, por el contrario, a la mujer criar el cabello le es honroso, porque en lugar de velo, le es dado el cabello. Ang pinakabelo ng babae ay ang
Mahabang buhok.
mahabang buhok.
Kaya po, sa amin, inaaralan namin ng mga kapatid na babae na magpahaba ng buhok. Bakit? Ano po ang significance nito? Ano ang kahulugan nito? Sa 11 ng unang Korinto, versikulo 10.
Dahil dito'y nararapat na ang babae ay magkaroon sa kanyang ulo ng tanda ng kapamahalaan.
Yun po palang mahabang buhok, yun po pala ay sign of authority over the woman. Tanda ng kapamahalaan sa ulo ng babae ang mahabang buhok. Meaning, babae kang mananampalataya. Yun ang tanda ng Diyos sa babaeng mananampalataya. Na merong sumasakop sa'yo. Kaya may lambong ka, may takip ang ulo mo, there is somebody higher than you in the church. Merong mas mataas ang otoridad sa babae sa loob ng iglesia. Dapat nasasakop pa siya ng isa pang authority. At yun ang authority ng lalaki at ni Kristo. Kaya dapat sa babae, merong belo, ang pinakabelo niya yung mahabang buhok. Yun ang sign o senyas ng babaeng nasasakop ni Kristo, kapatid na Willie. Kaya, kung naintindihan mo Biblia, sa buhok pa lang makikita mo na kung ang babae may aral ni Kristo. Sa buhok pa lang po. Ikinalulungkot ko, merong mga pastor, hindi itinuro ito sa miyembro nila. Pero bahagi ito ng Ebanghelyo ni Kristo.
Opo.
Na kung ang babae ay may mahabang buhok, kapurihan niya sa Diyos. Pero pag ang lalaki ang mahabang buhok, ay mahalay sa kanya, sabi ng Biblia.
Halay.
Yun po, hindi naman tinuturo ng iglesia ni Manalo yan o ng iba-ibang iglesia. Nasa Biblia po yan. Bahagi po ng Ebanghelyo yan, kapatid.